Dahil nag-crave ako ng tocino, kaya naman for today's recipe, gagawa tayo ng pinakasimple at pinakamadaling recipe nito. Masarap itong i-partner sa sinangag. Meron tayo ditong 500 grams na pork belly. Tinadtad ko ito gamit yung likod ng kutsilyo para numipis yung karne kahit papano. Timplahan na natin ito. Ilagay na natin yung ating hiniwang bawang. 5 tablespoons of brown sugar. Pwede nyong bawasan kung natatamisan kayo, pero itong ginawa ko, sakto lang yung pagkatamis. Naglagay din ako ng ground paprika at ng chili paste para may konting anghang at hindi masyadong nakakaumay. Para naman sa ating pampakulay, naglagay ako ng atsuete. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang ating soy sauce at naglagay din ako ng liquid seasoning at pineapple juice. Haluin ito ng mabuti at imamarinate lamang ito ng isang oras. Dahil na-busy ako sa trabaho, inabot din ng 3 oras ang pagkakamarinate nito. Mahinang apoy lang yung gamit sa pagluluto para hindi masunog. Siyempre, kailangan nating i-spread yung karne para pantay yung pagkakaluto. Takpan natin ang kawali para mas mabilis itong maluto. After 10 minutes, chinek ko ang ating niluluto at binaliktad na rin ito. Pagkatapos ay tinakpan ko ulit ang ating kawali para tuloy-tuloy ang pagkakaluto. After 20 minutes, ganito na ang itsura ng ating tocino. Pagkatapos haluin ay hinayaan ko na lang itong maluto na walang takip. After 8 to 10 minutes na pagluluto na walang takip, ganito na ang itsura. Natuyo na yung sabaw at nagmantika na rin. Ito yung kagandahan sa paggamit ng pork belly. Hindi mo na kailangan maglagay pa ng mantika. Kita mo naman, itsura pa lang nakakatakam na. Pwedeng-pwede rin na pambaon ng mga bagets. Kailangan mo lang tanggalin yung chili paste kapag gagawa ka nito.